Good morning! Today is May twenty-six, twenty twenty-four. Araw ng Sunday. Matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-bike guys. Mula doon sa Canada hanggang pag-uwi po natin dito po sa Pilipinas. Ayan o, andito po tayo ngayon sa Capitol Road, dito po sa Tagum City. So yung ride pala natin ngayon ay bagong ruta sabi ni Sir Noel. At kasama po natin ngayon ay ang Team Hamis. Sigurado guys, dahil wala pa tayong practice, ay maiiwan na naman po tayo ngayon. Nandito na po tayo sa police outpost dito po sa La Filipina. Parang wala pa tayo nakitang kasama dito ngayon ah. Ayan oh, may isa na pala. Tawid muna tayo guys. Dahan-dahan lang. Oy,
Kita ka man duha?
mabot mo na sila.
Oh.
Ayan guys, nakabili tayo ng bread at saka yung chicken. Wala na. Andito pa tayo sa Tagum pero pagod na guys. <laughs> Sir.
Tubig.
Buntag sir.
Morning, tubig.
Oh, palit ko ron. Mao ni sosyal nga minteryo sa Tagum. Golden Haven. <laughs> Ah, kuya eh. Ha. So papunta na tayo dito sa pinakaahon dito banda sa San Agustin mula sa La Filipina. Chard. Chard lagi tag bike karon Chard. <laughs> Ikaw nagbuta na nga brand? Oh, na gid Chada gid eh. Ah. Ayan. So doon kami galing sa New Balamban.
Yung division guys, andun pa sa unahan konti. So dito po sa kaliwa ay start na tayong ahon. Ah, grabe guys, ang hirap dito. Ang problema lang, hindi tayo nakapag-ship ng maaga. Whew, grabe. Unya, balik pa mo. <laughs> Woohoo! So dito banda guys ay palusong. May kunting ahon lang doon banda sa entrada. Ewan ko lang mamaya guys kung may mga ahon pa dito. Maganda siya dito i-ride kung hindi siya maulan. Dahil sigurado uh, slippery when wet to. Dahil maputik. Yan, nasaan na si Noel? Ba't nawala na? Ang bilis ah. Aha. Lalo na hindi pa natin kabisado masyado yung lugar. Grabe guys oh. Ops, ops, nag-skid yung gulong. Maglakad lang tayo guys dahil dumudulas yung gulong natin oh. <clears throat> Slide kaysa ko abay. So napakaganda po ng daan po dito guys. Asa nakikita natin dyan na unahan ay nagtutulak na si Sir Noel. <laughs> Ayan oh. Richard Pane, Sir Noel. Nauna na.
So tayo ngayon ay magtutulak paakyat. Ha. Grabing ahon guys. Ha. Huh. Ha. <laughs> Grabe guys. Huh. Ha. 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 At least dito guys. Ay. Makapaglakad na pa tayo. Huh. So dito po sa unahan, maglakad na naman po tayo dahil mahirap na. Mahirap na magkalisod. Nag-skid yung mga gulong natin dito. Ayan o. Oh. Oh, grabe yung paakyat. Oh. Paahon naman dyan sa unahan. Ha. Pero mahirap dahil yung gulong natin ay hindi kakapit. Ayan o. So try natin na akyatin to guys. Kung hindi lang siya mag-i-skid yung gulong natin ay kaya lang. Ha. Huh. Ha. Kaya lang guys, kaya. Ha. Grabe pa yung ahon doon guys oh. Ha. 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 Thank you Lord. Sir Noel! Asa na ka? <laughs> So, mula dito, siguro dyan sa unahan medyo patag na tingnan, no? Hindi na gano'n kaahon. So hintayin muna namin dito sa Sir Noel at saka yung iba kasama namin. Nandyan ba sa baba? Whew. Wala ka challenge challenge guys. Ayan na Sir Noel. Napaka basic lang. So nakadalawang ahon na kami guys. Pero sabi Sir Noel, may mas grabe pa daw ahon doon sa unahan. So mula dito guys, lulusong na naman tayo. Hopefully na hindi mag-speed yung gulong natin. Ayan.
Pagkatapos ng lusong ay ahon na naman. Problema lang ay maputik dito banda. Kaya tulak naman tayo ngayon. Yung bagong daan. <laughs> Mahirap talaga magkaliso dito.
Mahirap kasi dito.
<laughs> So ito guys, sa tingin ko medyo delikado na yung grabe yung lusong dito. Kaya tulak na naman pababa. Dahan-dahan na tayo guys. Sana hindi tayo matumba. <laughs> Dahil grabe yung lupalusong. Ikaw, nakagat ako ng langgam. Ayan. Ikaw kanina ka pa. Ayan oh. Grabe. At saka grabe yung packet dito. Woohoo! Mahabang habang adventure ride to ngayon guys. <laughs> So dahan-dahan na tayo dito. <clears throat> Ayan. At saka adon, tutulak tayo hanggang doon sa itaas. <laughs> Murag lingaw nitong ride karon ba? <laughs> Grabe guys. Parang hindi pa to daan ah. <laughs> Parang daan ta para sa kalabaw. Whew. Grabe. Ha. Ha. Ayan o. Ha. Grabe guys. Layo pa. Kanina pa kami nagtutulak dito. Ha. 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 Grabe ito. Ha. Hindi mo pa makita yung dulo. Yung dulo ng ahon. Grabe. Andiyan na yung ahon guys. Ha. Ayun, malapit na. Grabe oh. Ha. Maputik guys. At saka loose. Ha. At saka grabe pa yung ahon. Huh. Sa tingin ko guys, ito na yung pinaka-peak. Ha. Grabe. Huh. Ha. So. Ha.
Ngayon, hintayin lang natin yung mga kasama natin guys. Ha, dahil napakahirap doon, oh. Yung paakyat. Ha. Woo! Sir, ano masasabi mo sir?
Grabe sir. Sabi na ko kuan patag ra sir, subi daw na.
<laughs>
<laughs> Grabe mga idol eh. Di makaya si Karon kay kuan man gud ang dalan. Gravel ba.
Oh.
Pag sikat lang nimo dan, slide na ka.
Tapos lisod na siya kung mag-ulan kay lapok ni.
Kini diri mga idol, di gyud ma kuan, di gyud ma sikaran nimo ulan-ulan, lapok ni kay ni.
Oh.
Kay bago man ni nga kuan gud.
Bagong kalsada lang. Ayan.
So, ayun. Ito lang mga idol itong ma
<laughs>
Good morning.
Ah?
Pero karon kay mo na ning dalan ron.
Si Quinta na dahil, si Quinta.
<laughs>
Tinuod yun.
Grabe mga idol ay.
Tinuod yun, James, James.
Ay.
Kanang gingan mo nila nga magsubida nga mag-abot ni Suwang.
Oh.
Tinuod yun kay initulak ana naman ako.
<laughs>
Abot oy. Abot kayo.
Pero eh, binigyan na gyud ni dire.
Kana. Ah, bigyan na gyapon pero ba daghang kay subida eh lagi lagi kuyapan niya po. Lagi Nindot ni Sir Noel, balihon ang dalan ni Sir Noel.
Kaya kaya pa yung utong?
Ha? Balihon. Shadow na pod. Di- Dito mag-agi ba? Shadow. Oh.
Ay, dito ka butong.
Unya dire padulong pana. Lukso naman ta diya.
Dito ka.
Di
Grabe guys, oh. Grabe yung ahon na naman doon sa unahan. Pero hindi na to katulad yung kanina na grabe talaga yung ahon. Ito parang kaya lang to. Kaya mukat ng labasan. <laughs> Toy, naka-video kayo ha. Naka-video kayo. Sige. Ha. Ha. Naka-video kayo. Isusumbong ko kayo. Babakan. Babalikan ko kayo. <laughs> So sabi ng lokal dito kanina guys, pagdating niyo dito sa may tower ay palusong na. Ayan, so andito na tayo sa may church. Diyan sa unahan ay may tower na para sa radio. So andito na tayo sa tower guys. So diyan sa unahan ay palusong na po. Ayan. So dito na po tayo sa simentado guys, mula doon. So ito yung daan na to, ito yung tinatawag namin na Shadoy or Little Shadow dahil sa grabe yung grabe yung ahon.
Wee! So andito tayo ngayon sa Tagmanog guys. Yung papasok pala doon sa Shadoy, andyan lang sa unahan konti tapos pakaliwa. So andito na yung mga kasama natin. Sabay natin ngayon pauwi na sa Tagum City. Grabe, grabe yung ahon ngayon guys. Daming tulakan. Pero ano, enjoy dahil hindi gaano mainit kasi. Lalo na kanina ang daming mga puno.
Paningta.
Ay.
Oo, wala basta ang singa ang lawas oh.
Wang wala wala ano. Why challenge?
White kabutangan sa Ay kabutangan, ilisa na day.
<laughs> Woohoo! Oras ngayon guys is nine oh four in the morning. Medyo napaaga yung balik natin ngayon. Sana may matambayan tayo ngayon na makainom naman ng ano, sikwate.
Ano mo papaw nila kuan? Padulong na sa ah flyover.
So andito na kami ngayon sa Tagum City. Tayo namin pupunta mamaya kay kina Sir Danilo Taglos. Baka andun pa siya at makainom ng sikwate. Thank you and hope to see you in the next ride.